Totoy, papaano naman dahil lumutang din yung pangalan ni uh, Miss Gretchen Barreto dito, bakit siya nasama dito sa usapin na ito?
twenty-four hours, magkasama yan sila sa isang kwarto, magkatabi pa. So lahat ng sikreto, ni binibulgar din ni Mister Atong Ang kay Gretchen Barreto. Kaya ang pakiusap ko kay Ma'am Gretchen, Ma'am, ah, ngayon makipagtulungan ka na lang sa akin. Tumayo ka na rin na bilang isang witness. Dahil alam mo naman lang mga pangyayari.
Ano ang naging papel mo dito sa pagdukot sa mga sabungero?
Sa totoo lang, ako yung pinagkatiwalaan ni Mister Atong Ang sa lahat ng bagay. Pati sa property niya, pati dito sa operasyon ng uh, Pitmaster. Doon ko nakita kung paano nila uh, pinapatay yung isang tao. Para sa kaalaman ng lahat, si Rogelio Roger Burican, siya yung nagbitbit ng taong nawawala. Yung pinalabas sa Channel seven, dalawa yan sila. Yung nakaputi kanina, napula yung sombrero. Sila po yung nakuhaan sa C C ng uh, video ng cellphone na binitbit nila yung tao
At dito papasok yung storya na nilu- nilubog sila, supposed to be, sa Taal Lake.
sa, sa tali.
Totoy, uh, didiretsuhin ko na, no, para lang malinaw. Ano ang naging papel mo dito sa pagdukot sa mga sabungero?
Sa totoo lang, ako yung pinagkatiwalaan ni Mister Atong Ang sa lahat ng bagay. Pati sa property niya, pati dito sa operasyon ng uh, Pitmaster. Yun ang naging papel ko. Ngayon, uh, yung sa missing Sabungero naman, yung uh, si Mister Eric De La Rosa ang taga-monitor sa audio. At uh, pag mayroong uh, tsopi na nakikita niya, itinatawag niya kay uh, uh, Mister At Charlie Atong Ang din, uh, si, si Atong Ang, uh, itinatawag niya rin sa akin. At uh, kinakausap ko na rin yung si De La Rosa. Then uh, pag uh, mag-signal na si Eric De La Rosa, nakausap niya na si Boss Atong, uh, babalikan ko ulit si Mister Atong Ang. Tatanungin ko, boss, o okay na ba na uh, kailangan ng pick upin yung ano? O sige, itawag mo na yan doon sa mga pulis. Yung ang yun ang naging papel ko sa kanya.
Nalia, uh, uh,
Ako ang taga ako ang tagatawag at ako ang taga-usap doon sa mga tao na gumagawa ng tsupe.
so, uh, babalikan ko lang. So, ibig sabihin nun, chupe, sa pagkaintindi ko, pag nagkaroon ng dayaan. Okay, so pag may nakita itong sinasabi mong si Eric De La Rosa, minomonitor niya yung, yung laro, ano?
Yes, kaya minsan,
Yung, tapos pag may nakita siyang chupe at tinatawagan niya si Atong, gaya ng sinasabi mo, at pagkatapos nakakarating din sa'yo, pa- paano ka napasok dito?
yes, opo.
Si Eric ba ang kumakausap sa'yo o si Atong ang tumatawag sa'yo?
Ah, minsan kasi dinidirekta na yan tinatawag ni Eric De La Rosa sa akin.
Okay.
At ah, agad ah, kinumpirma ko doon kay Mister Atong Ang ah, na mayroong tsupi dito. Ah, min- sagot niya kagad, alam mo nang gawin mo. Ah, kausapin mo yung tao at i-turn over mo doon sa mga pulis.
Okay. Sino yung kausapin mo yung tao at saan ang turnover sa pulis?
Ah, doon mismo sa sa inyo, halimbawa sa Manila Arena, doon ko sila pinapasok sa cock house para kausapin yung mga tao, din magantay ako doon sa mga pulis.
Okay. At ah, sino yung mga pulis na kum- pumupunta doon at kinukuha itong mga dinadala mo sa, sa isang kwarto?
At sa ngayon, hindi ko muna mapangalanan yung mga pulis na yan at ah, hindi pa ako.
Okay. Okay. Ah, Totoy, so ganito ano, hindi mo papapangalanan yung mga pulis. Dito sa sinasabi mo na case ng missing sabungero, ilan sa kanila, sa pagkaalam mo na ikaw mismo ang gumawa ay dinala mo sila sa isang lugar? Ano yung tawag mo dun sa lugar? I didn't quite get that.
Ah, ang ah, sa totoo lang, hindi naman ako ang gumawa nun para sa ano. Ako lang ang ah, pumipick up doon sa taong ah, gumagawa ng tupi at i- kinakausap ko yan ng maayos at dinala ko yan sa ah, cock house. Ibig sabihin ng cock house, yun yung ah, pinagdalhan ng mga na, ng may mga entry doon na uh, pinapasok yung mga manok nila.
Duck house.
Cock house.
C O C K, doon mo dinadala sa cock house itong mga sinasabing nandaya.
Yes, uh, Pinky.
Okay. So, Totoy, pagka dinala mo sila dun sa cock house na yon, sabi mo may tinatawagan kang pulis para i-pick up sila, hindi ba? Nakikita mo ba with your own, nandun ka pa ba sa lugar, sa cock house, kapag sinas, pinipick up na itong mga taong nandaya?
Opo. Oh, na uh, nandun si ano yung ginaya ng witness, uh, si Rogelio Burican. Yun ang uh, inuutosan ko para bantayan yung mga, mga taong uh, nag uh, nag uh, nandaya.
Opo. Pe-
Actually, yung si Rogelio Roger Burican, siya yung nakunan.
pero kayo po, kayo po, nandun pa po kayo sa cock house bago po i-turn over itong mga taong supposedly nandaya sa sinasabi niyo pong pulis.
Oh, na ah, minsan minsan kasi sa sobrang busy ko, minsan ah, iniwan ko na lang doon sa driver ko yung si Rogelio Roger Burican na pagkatiwalaan ngayon ni Mister Atong Ang na ginamit niya maging Star witness. Para sa kaalaman ng lahat, si Rogelio Roger Burican, siya yung nagbitbit ng taong nawawala. Yung pinalabas sa Channel seven, dalawa yan sila.
Mm.
Yung nakapula kanina, siya yung si Roger Rogelio Burican, bakla yung palayaw niyan. At yung kapat, yung uh, kasama niya, si Rodelo Anigig. Yung nakaputi kanina, napula yung sombrero. Sila po yung nakuhaan sa C C ng uh, video ng cellphone na binitbit nila yung tao bago wala, yung nakapusas.
Mm-hmm. So, Totoy, balik lang ako dun sa tanong ko, no? So, dinadala mo sila sa cockhouse, tapos may tinatawagan ka, sinasabi mo na pulis. Tama pa ba? Tama pa ba ako doon? May tinatawagan kang pulis at mula doon, pupunta yung pulis.
Yes, yes, Pinky. Ha, mga pulis po yan, mga pulis.
Okay. Okay.
Oh, tinatawag ko muna yan sa isang kernel.
At ila- ilan sila? More or less, ilan yung pulis?
Basta yan sila lahat, ah, kulang-kulang twenty yan sila.
Na pulis?
Nasa thirty kasama yung civilian.
thirty. Okay. So, um, punta tayo doon sa anong nangyayari sa kanila pagkatapos po ng sila'y ma-pick up. Doon po natin i-continue yung iyong uh, salaysay. What happens to them pagkatapos po pick upin ang sinasabi niyong mga pulis at sibilyan na umaabot sa tatlumpu siguro sila?
Ano, no, no, noong una, hindi ko alam kung ano yung ginagawa nila. Kasi minsan, minsan sunod-sunod na may nangyayaring ganon. Ngayon, nagtaka naman ako, minsan ah, walong tao, pitong tao yung kinukuha nila sa sabungan. Ngayon, tinanong ko, ano bang ginagawa niyo? Bakit ah, sobrang bilis naman? Mayayari tayo na yung Mister Atong Ang yan. Meron isang pulis na napapakita sa akin ng video. Sir, wala ka ba tiwala? Ito, oh. Doon ko nakita kung paano nila ah, pinapatay yung isang tao. Doon sa video na pinakita nila sa akin, ah, yung isang tao, ah, ginagamitan nila ng tie wire at ah, yung parang kanta ba na kiling mo suple, dinahandahan nilang ah, ginagarote hanggang sa mamatay. Ah, pagkatapos, ah, parang binu- pinawakwak nila yung tiyan, yung mga laman-laman para... Kaya nung una, tinanong ko bakit kailangan yung, ah, yung parang pangit na tingnan, yung sobrang ano na, karumal-dumal na tingnan yung tao. Sabi nila sa akin, para madaling lumubog at hindi lulutang yung tao.
At dito papasok yung storya na nilu- nilubog sila supposed to be sa Taal Lake.
Sa, sa Talik, Talik.
Opo.
Yes, Pinky.
Totoy, para lang malinaw, paano nyo nalaman yung storyang yan? I mean, meron ka bang first-hand knowledge o ito ba ay kwento lang sa iyo nung mga nagpakita sa iyo ng video?
Hindi, uh, uh, knowledge ko talaga yan at uh, actual na nila pinapakita yung video at nandun yung mga tao nila na sila mismo nandun.
At nilulubog, nakikita niyo po yon.
Ah, sa, sa, sa dose lang, gawa na nga pina-abroad ako niya ni Mister Atong Ang. Bago ako umalis, ah, dapat naitago ko yung isang cellphone na may mga video yon sa harap mismo. Ah, doon sa bahay niya dati sa Mandaluyong, napasunog niya yung cellphone ko sa harap ng kanyang driver na si Wani, na tinanggal niya na.
Mhm. Pinasunog yung cellphone mo dahil nandun ang sinasabi mong ebidensya, yung mga video?
Yes, Pinky, nandun lahat.
Okay. Ah, meron ka pa bang, opo, meron ka pa bang, dahil ang sinasabi mo nga wala na po yung ebidensyang yon, meron pa bang ibang ebidensya na magsasubstantiate o magpapatunay dito sa sinasabi ninyong pagpatay, allegedly dito sa mga missing sabungero?
Bago ako umalis.
Meron pa bang ibang evidence that you have on hand?
Yeah, yeah, yes, Pinky, katulad niyang sa San Pablo, yung si John Lasco. Buti na lang, yung U S B na yon na binigay sa akin ng isang kernel na sinabi ni Mister Atong Ang sa akin na sunugin mo, pero napag-isip ako, at tinabi ko talaga yon. Gawa ng nung uh, magkasama kami noon sa isang helicopter, at uh, tatlo kami niyan, kasama yung piloto, ako, si Celso Salazar at saka si Mister Atong Ang. Noong uh, pagdating namin doon sa may uh, Batangas, sa may dagat, na ito, nadulas siya, naikwento niya, dito ko nilubog yung tao ko dati, na katulad kay Dondon.
Mm.
Bigla akong nag, bigla silang uh, nagsinya si Celso na tinuro ako na nandun ako sa harap. Bigla nila tinanggal yung headset at nag-usap silang dalawa.
Aha.
Doon ako nakapag-isip, pag marami na pala talagang alam, ah, pinaliligpit na pala ni Mister Atong Ang.
Mm. So, meron ka pang, nasa iyo pa itong U S B na to, ah, Totoy?
Yes, nasa akin at naibigay ko na yan din doon sa uh, sa D O J, sa A D J. Naibigay, nabigyan ko na rin sila ng kopya.
Nandun na. Nasa uh, C I D G na.
Yes, Pinky.
Okay. Um, Totoy, papaano naman dahil lumutang din yung pangalan ni uh, Miss Gretchen Barreto dito, bakit siya nasama dito sa usapin na ito?
Ah, nito yan, Pinky. Ah, minsan, twenty-four hours, magkasama yan sila sa isang kwarto, magkatabi pa. So, lahat ng sikreto, ni binibulgar din ni Mister Atong Ang kay Gretchen Barreto. Kaya ang pakiusap ko kay Ma'am Gretchen, Ma'am, ah, ngayon, makipagtulungan ka na lang sa akin. Tumayo ka na rin na bilang isang witness. Dahil alam mo naman lang mga pangyayari at kinikwento mo naman sa'yo lagi yan.
Meron pa bang ibang, may iba ka pa bang kasama, Totoy, na magpapatunay dito sa iyong sinasabi?
Ah, sa, sa totoo lang, yung ah, yung apat na nasa kanya na na mga tao na involved, ah, yung nakasuhan, yung mga kasama ko na pinapa-interview na, kunyari, kawawang kawawa, nasa kanya yan.
Mm.
Sila lahat may alam yan. Binabaliktad nga nila doon sa interview na kawawang kawawa at ako daw ang milyonaryo at ah, parang ah, binabantaan ko pa raw ang buhay nila. Mister Atong Ang, ang masabi ko lang sa iyo, ah, humarap ka. Ah, dito natin makikita kung sino ba talaga sa atin dalawa ang nagsisinungaling. Yung mga tao, tinuruan mo pa dahil nga sa impluwensya ng pera mo, pasahod mo, buong pamilya nasa loob.
Mm.
Kaya kung ah, kung kung sa totoo lang, kung magsabi ng ah, totoo yung mga apat na yan, ah, maliwanag, walang ibang ituro kundi si Mister Atong Ang.
I- Isama ko lang yung pag-file kanina ni Atong Ang, no, ng reklamo. Ang sabi niya, nanawagan siya sa'yo, ang sabi niya, huwag ka nang magsinungaling, itinuring kita na parang anak, pati ako papapatay mo, idadamay mo pa ako.
Hindi totoo yan. Sino ba naman si Dondon Patidongan? Ultimong tao lang ako. Katulad ng sinabi ko sa kanya, ngayon napakasama na ng tingin niya sa akin. Kung maalala niyo sa Senate hearing kung paano niya ako pinagtanggol. Doon pa lang, kung talagang, ah, kung talagang hindi ko siya pinagtanggol, pwede ko sa ituro siya kaagad dyan. Doon pa lang, on the spot. Di ba? Isa pa, ah, mayroon pang isang ah, ano, Pinky, yung isang kaso, yung ah, para alam ng lahat sa mga nakikinig sa akin, yung ah, kaso ni Mister Yulo hanggang ngayon hindi mapamasolve yun.
Mm.
Ngayon, nanawagan ako sa awa mga anak ni Mister Yulo. Ito na ang pagkakataon na ang mastermind si Mister Atong Ang kasama yung kanyang anak ay kasama yung kanyang kapatid na si William. Yun ang nagmumonitor kay Mister Yulo doon sa Pampanga, kasama yung dating C I D G na si Eddie Boy Villanueva.
Mm.
Ang una, sinabi niya sa akin, ah, doon doon uh, may atraso kay Erap yan na eh, kinuha yung mga alahas ni Erap. Kalaunan, nalaman ko may utang pala sa kanya na five million. Nung bandang huli, nalaman ko na kumpare pala niyan. Ganon kasama si Mister Atong Ang. At saka yung uh, mastermind, nakakulong, yung driver ng motor, nandyan sa kanya. Ang pangalan ng driver ng motor, si Julius Gumulon. Yun ang uh, ano niya. Yun yung uh, driver. Nasa kanya. Kasama yan sila Roger Rogelio Burican.
Kailangan mo lang daw ng pera ayon sa kampo ni Atong Ang kasi natalo daw kayo sa eleksyon?
<laughs> Ah, ah, Pinky, sa totoo lang, di ba sinabi niya, pinalabas niya na bilyonaryo ako. Bakit kailangan ko pa ng pera? Sa totoo lang, yan si Mister Atong Ang, napakagaling magsinungaling yan. Ayun na ang masasabi ko. Nung panahon, para malaman nyo, tingnan na lang natin yung mga nakaraan. Di ba gusto niya rin ipapatay si Chavit Singson? Kaya nagkagulo ang buong Pilipinas noon.
Siguro um, sa interview mo kahapon, ano, ilang katanungan na lang, uh, dun sa ilang mga lumalabas pala na mga storya, Totoy, meron kasing lumalabas na meron daw senador at meron pang uh, kongresista na dawit dito sa kaso. Totoo ba to?
Alam mo, gawa-gawa niya lang yan para magalit yung mga senador at saka congressman. Gawa nung itong ta- totoo talaga na, na, na membro sila ng Alpha. Ngayon, yung mga senador at mga ilang tao against doon sa mga ginagawa niya. Ngayon, nagmi-meeting yan, nandun ako, sinasabi niya. Kasi nakasampol na sila na mayroong pinapapatay na missing sabungero. Ngayon, nag-meeting ulit na nandun ako sa harap. Sinabi niya sa buong membro, kung hindi natin gagawin to, hindi lalaki yung sales natin. Ano yan, katarantado, ginawa pa niya akong sinungaling. Katulad nung sinabi niya na ako daw nag-extort sa kanya, kailangan ko ng pera dahil natalo ako nung eleksyon. Sa totoo lang, Pinky, yung uh, mayroon siyang silang pinapirmahan na papel sa akin para baliktarin ko lahat ng kat- oh, recantation, para baliktarin ko lahat ng katotohanan na sinabi, inupiran pa ako ng uh, five hundred million, hindi three hundred million katulad nung sinabi niya, five hundred million ang inoper sa akin.
Yung recantation. Mm-mm.
Ang sabi, hindi kaya ng konsensya ko na tanggapin ko yung halagang five hundred million dahil uh, buhay na ng pamilya ko ang nakataya dito at pamilya ng mga namatayan na mga missing sabungero.
Marami siguro nagtatanong din, uh, Totoy, bakit ngayon? Bakit ka ngayon nagsalita?
Sa totoo lang, ngayon lang ako nagkakataon dahil nagtiwala. Nagtiwala ako kay uh, uh, Direct uh, P N P Chief Torre, kay uh, D O J Remulla. At saka, ang pinakalas dito, pinapapatay niya na ako. At gusto pang masakirin kami buong mag-ina, pati mga anak ko.
Matanong na rin kita, uh, Totoy, kailan mo huling nakausap si Atong Ang?
The last, kausap ko siya, nung nagmamakaawa na siya sa akin, nagtitext siya sa akin na ah, parang seven days ago, nag, nagtitext siya sa akin na ah, mag-usap daw kami sa isang hotel, ayusin na namin at ah, hirap na hirap na daw sa kalagayan niya.
Mhm. At merong
Yun ang ah, last namin pag-usap.
a- about seven days ago.
Tapos Pinky, Pinky,
At nandun, nas, nasa iyo pa itong text na to na nagmamakaawa siya gaya ng sinasabi mo.
nandito sa akin, hindi, <laughs> hindi niya pwede isinungaling na sa akin.
Mhm.
Gusto mo basahin ko para mayroon kang idea.
Okay. Okay naman po, basta wala ho sanang mga ano, mura, no?
Ah, ah. Eh, wala, wala naman, hindi na. Okay na, basta at least sinabi ko at uh, doon ko na lang inano.
Sige, go ahead. Uh, Totoy, sige, go ahead.
Ah, para, para malaman nyo, ah, pinapapatay niya ako sa halagang fifty million. Para alam ng lahat na kaya ako naglakas loob ng ganito. Sabi nga, sabi ko nga sa sarili ko, aanhin ko yung pira kung mapatay naman ako at mawalan ng hustisya ang mga uh, mga kamag-anak ng mga missing sabungero.
Alright. Uh, so, kayo'y umaasa. Ano ang plano mo from siguro here on, Totoy? Kasi yung affidavit mo, hindi mo pa naisusumite.
Uh, inaayos lang ng C I D G na ma makumpleto dahil uh, pagdating sa akin, putol, nando na uh, pinapapuntahan na ng C I D G at mayroon na silang iniimbitahan na tao.
Ano yung ibig sabihin ng putol at may iniimbitahan na tao? May missing link ba dito kay- na kailangang parte o bahagi ng iyong affidavit?
Uh, uh, kailangan kasi makumpleto lahat ng aking apid- affidavit.
A- At bakit kulang, ah, Totoy?
Ah, uh, mayroon pang uh, kulang ng konti. Siguro by next week may pasa na ito.
Gaano ka-importante yung parte na yon at hindi maipasa ang iyong affidavit?
Ah, uh, ma- mas pinakamalak, pinaka-importante talaga.
At hindi mo masabi sa amin ngayon kung ano ito?
Ah, uh, sa ngayon wala, wala ako sabihin.
Okay. So, uh, ikaw, s- siguro to end the interview, uh, of course, you are in an undisclosed area. Uh, ka- ikaw ba ay pakiramdam mo ay safe ka?
Uh, sa ngayon, safety naman ako dahil palipat-lipat naman ako ng tirahan at uh, alam ko kung gaano ka-powerful to si Mister Atong Ang.
At sino ang nag-aalaga sa'yo sa paglipat-lipat ng iyong tirahan o kung saan ka man naroroon?
Ah, uh, nasa likod ko yung P N P.
Alright. Maraming salamat sa iyong oras, Julie, Dondon, Patidongan o alias Totoy sa iyong